Dito po tayo sa pwesto ng aking idol, si Madam Tintin. Ito po yung kumare ni Madam Lenlen, yung doon sa kabila. Ayan po, ang dami niyang ano, tawag dito, siling sultan, panigang, pipinong bakla, sitaw, kamatis, marami din, pati Taiwan. Alamin po natin yung presyo ng kanyang mga gulay.
Oo, pa may 10 ka na lang pag bumili ka bukas.
Ang ganda ni Madam Tintin. Good morning, Madam Tintin. Di na kita na-interview eh. Busy ka kasi ano. Sa ang ganda ng upuan mo, totoo lang. Para kang ano, para kang <laughs> presidente.
Ah, 30 sa klima.
Presidente ng mga sakadora, ano. Ayun, oh, napakadami niyang kamatis, oh. Madam Tintin, saan galing kamatis mo?
Rizal mo nga. Ala, darling eh.
Rizal Bunga. Magkano nga yung asking price?
Eh, depende po sa klase.
Yung pinaka-good.
20.
Ayaw na tumaas siya, no? Na 20, 18.
Ah, tulad po ni nanay, 14 lang tawad, asan kamatis.
Ay.
Depende po sa klase.
Oh, yung pinakamaganda 20, tapos 18 yung iba. Yung magandang maganda, yung malalaki na yun, ano. Eh, yung ano natin, sultan natin malalaking ganito. Ay, maliit lang to eh.
May 100, may 90, may 80.
Oh, ang 100, 80.
Nabili na po yan, nabili na. Ayun na, katulad ng 80 lang tawad.
Ito, 80, oh, 80. Eh, yung patola mong paligpit. Ito, oh, 20.
20.
Asking price, 20. Ano sa ito, Tulen?
Verde po.
Verde, magkano yan? Negros.
150 po.
150. Ito, yung panigang niya, ang dami, oh.
Panigang pamataas ang malalaki.
Magkano?
40.
40, okay.
Pero pag mga ganyan, 10, 15.
Eh, yung pipino ano mo, bakla mo.
Ate Flor, eto. Bakla, hindi na mabili bakla ah.
Ah, magkano na?
Kahapon daw 10.
Ay, nagmura, hindi mabili, ano. Okay.
Puti, 7.
Maraming 7, yung napakamura. Salamat, Madam Tin. Yan dito sa pwesto ni Madam Ilaw, dati puro sibuyas lang ito. Ngayon, meron na rin kamatis. Sa inyo rin to?
Opo.
Yan. Magkano ngayon kamatis natin?
23 po asking.
23. Mukhang napupuna ko dati sibuyas ano lang ngayon. Ngayon nag-upgrade na tayo. Marami ng iba na. May dagdag. Magkano?
Siyempre po si Madam alang hinto sa pagbili yan eh.
Oh, yan si Madam. Masipag kasi yan si Madam Ilaw eh.
Masipag po yung aming madam.
Magkano yung sibuyas natin pula ngayon?
Ang sibuyas po namin 670 po, storage na po yan.
70 per kilo. Ah, 670 per, ano, per bundle.
670.
Eh, yung ano, yung puti natin.
Ayan po, 450 po yung good size.
450. Eh, yung kalabasa natin.
Kalabasa po, 18 as.
Ay, napakamura ng kalabasa dito.
Bumaba po ang kalabasa.
Tatawaran pa, 18 ang asking niya, tatawaran pa yan.
Opo, dati po 24 yan.
Oh. Eh, yung ano natin, yung super weight natin bawang.
790 po as.
790, ayan oh. Ayan. Medyo maasenso na kayo ngayon. Ito pa, meron pa silang sultan. Magkano sultan natin?
Eh, yan po, maliliit na po, 60 ang as.
Oh, 60. Yung kayang kamote natin ganyan.
Ayan, kay Boss Wally po yan. 320 po, isang bundle.
320. Anong kamote yan? Puti?
Ah, ubi po, ubi.
Oh, ube. Ay, yung ano natin, yung Taiwan.
Taiwan po, 110 ang asking.
Wow, ayan, medyo umangat na siya, no? Okay, salamat. Salamat po. Thank you, Madam Ilaw.
Ayan po yung madam ko, shout out yan.
Oh, yan. Yung isa sa mayaman na mabait na tindera dito. Oh.
Dito sa pwesto ni Ate Santa, may nakita na naman akong ano. Ano yung upo mo? Balag? Balag dito lang una. Balag ba yon? Gapang. Balag, gapang.
Balag.
Magkano yung balag natin ngayon? Ay, kagaganda ng balag nyo. Tapos magaganda din yung okra natin. Yung okra natin.
30 po ang asking.
30. Eh, ang pipino bakla.
15 po asking.
Oy, andi dito yung dalawang idol ko.
Sitaw, 170.
Ay, idol! Ito yung idol ko sa ano, eh, oh, sa palengke. Napakasipag talaga ng dalawang ito. Yun. Alam mo ba, Elaine, na idol ko tong dalawang to? Maaga pa lang, nagtatrabaho na dun sa kabila, naghanap buhay na. Swerte ng babae sa lalaki. Swerte ng lalaki sa babae. <laughs>
Kaya nabubuking ako sa presyo ng mga suki ko ba, eh, nanonood sa'yo eh.
Ayos na yun.
Mahal mo eh kang magtinda.
Para meron tayong transparency. Maganda ka naman, pogi naman si Sir. Ano, ayan o. Salamat, idol. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan ko mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, welcome po uli sa ating FB page channel, Palengke ng Sangitan. Ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is May 10, araw po ng Biyernes. Isang napakainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong o pag-update ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Dito lang po yan sa Palengke ng Sangitan, Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po uli ako magtanong o mag-update ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating baksakan. At bago po yan, kung bago lang po kayong daan sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po, habang nanonood po tayo, subscribe po natin para naka-update po tayo o naka-monitor sa mga pabago-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Lalo na po yung lahat ng pong ating mga kagulay dyan, mga kaibigan farmers, para naka-update po tayo. At bago po tayo mag-update, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. Habang nanonood po tayo, subscribe na po natin. At pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like o i-share ang ating video. Kaya tara, let's subscribe na at samahan niyo na po mag-update.
Ito tayo sa Tokayo Dante ko. Nakita ko, ang dami niyang siling panigang, oh. Pati maganda yung ampalaya niya. Binababa pa lang. Alamin po natin yung asking price. Ano?
Bossing, konti lang.
Tokayo, ang gaganda ng ampalaya mo. Saka napakarami ng panigang natin. Mukhang marami kang gulay ngayon, ah. Yan. Ano ang ampalaya yan, Tokayo? Mistisa ba yan?
Sisa to kayo.
Magkano yung mistisa natin asking price?
85 to.
85. Yan. Eh, yung panigang natin na sili. Dami, oh.
Depende to kayo sa itsura. Meron yung good na good, 35.
Yung good na good. 35. Anong variety yan?
Mahika.
Mahika, yan, oh. Ito yung mahika na siling panigang ni Tokayo. Pati ampalaya. Salamat, Tokayo. Medyo busy yung Tokayo ko ngayon. Dito tayo sa pwesto ni Sir John John. Na-stop over ako. Gaganda ng kanyang okra, oh. Okra, pati talong.
25 na lang okra, kaibigan.
Ano yung okra natin? Magkano?
25.
25. Eh, yung talong, anong variety yan?
Eh, yung talong na Tagalogin.
Ano nga ang variety?
Propelica, maliit lang din yan.
Propelica. Oh, ito yung Propelica raw, according to Mr.
Bangkok size, Bangkok. Thailand.
John.
Pilipino.
Ano to? Yung Bangkok size, ano?
Mucho.
Oh. Ito ang Propelica muna, magkano?
Propelica, ano lang yan? 22 lang yan.
22 ang per kilo, 220 per bundle. Itong mucho,
Ay, mucho. Eh, siyempre, muchong mucho yan. Eh, medyo magandang variety na yan.
magkano? Magkano?
Eh, ano lang yan, mga 27 lang yan.
27. Ayan po ang presyo ng aking kaibigan.
30.
Salamat, Boss John.
Yan.
Dito kay Dory, nakakita. Ang gaganda na aray ko po ng ampalaya niyo, oh.
Nay!
Ang lalaki, oh. Dory, anong variety ng ampalaya na yon? Idol.
120.
Anong variety nun?
Mestiza.
Mistisa, magkano yung mistisa asking price?
85, 90.
Yan, 85 na. Napakamura, totoo lang. Eh, yung talong mo, anong talong yan?
Yan, mucho.
Mucho. <laughs> Natatawa si sir. Yung mucho, magkano yung mucho?
Mucho! Yung sa inyong dalawa, Propelica.
Magkano yung mucho?
Yung mucho! 40.
40. Ito, long yard.
Long yard.
Magkano yung long yard?
1-4.
1.4. Eh, yung bonito mo, ampalaya. Sa bonito mo.
Dito, 40.
40. Eh, yung mustasa na, ay, mustasa, yung, ito, patolang kinis.
Ines!
20, yan. Yan po ang ating kaibigan. Nasa likod niya, siyempre, yung idol ko, yung maganda. Yan.
Titing maliit.
Ayun, dito sa idol ko, may nakita akong ano, patolang palikpik. Alamin natin magkano ang presyo ng patolang palikpik.
Idol ganda, magkano yung patolang palikpik mo?
15. 15 asking.
Kaganda talaga ng idol ko. Ano yung upo mo, balag?
Gapa.
Magkano yung gapang?
8, 9, 7.
8. Itong okra mo, itong okra.
35.
35. Salamat, idol ko, maganda. Ang ganda ng idol ko talaga.
Okay, sa bate.
Eh, dito maraming talong, oh. Anong klaseng talong ba yan? Anong variety ng talong? Magkano si Mucho? 30. Okay, murang-mura. 30 lang. Kaganda ng ano, ng Mucho. Ay, itong Taiwan Sea natin, magkano ngayon?
1,000 hinihingi. Hinihingi.
Hinihingi, medyo umakyat na rin siya, no? Oo. Oh, mataas na siya. Pero magaganda siya, oh. Taiwan. Wala pa ba si Pauling? Wala pa, okay. Thank you. Ayan po, marami pong nagdadating ang mga kalamansi. Mamaya alamin natin yung presyo ng kalamansi. Ayan o. Kagaganda ng kalamansi. Madam Menchi, magkano yung kalamansi natin? Good na good.
Good na good. 12 kilos lang yun. 1.8 po.
Yan. Katulad, ay bumaba pa nga kahapon nga, mataas na yung bumaba pa. Oh. Good na good. Oh. 1.8 daw. Kahapon kasi nasa 1.9, 2,000 eh, di ba?
Shout out sa mga taga-Populon.
Ayun, ganun.
Tsaka ilan yung buo?
Sino ba si sir doon?
Ha?
Yung jowa mo?
Parating na sila, parating na.
Parating pala, magdadala ng gulay. Ayun.
Tsaka 15 kilos.
Dadala ng maraming kalamansi.
Ayun. Saan galing?
Palayan City.
Ah, sa Palayan pala. Ayun. Thank you, sir. Ang daming kamatis, oh. Kagagandang ano. Kimpis sa iba yung kamatis. Magkano asking price natin? Kanina? Ay, dito. Magkano yung kamatis natin ngayon, bossing? Isang kilo.
18 po asking
Ayaw nang tumaas, ba't ganon? Ano? Minsan lang tumaas, eh, bigla naman agad baba, ano? Ah, buti pa yung kalamansi, tumataas. Ito, tingnan nyo, kagaganda ng kamatis nyo. Saan ba galing to, boss? Oh, ang ganda ng ano, kamatis ng Bongabong. Bago po natin ituloy ang ating pag-update, shout out tayo na naman po sa isa po nating kagulay na walang iba kundi si Sir Ipeng Galaragad from Natividad, Nueva Ecija, sa General Natividad po. Good morning, sir. Isang magandang araw po sa iyo. Enjoy lang po sa ating panonood ng mga presyo ng gulay ngayong araw po ng Biyernes. Again, shout out po kay Sir Ipeng Galaragad of General Natividad. God bless, sir. Oh, may magagandang kalamansi si kaibigan. Madam, magkano yung good natin kalamansi ngayon? Oh, talagang tumaas. Yung iba kasi 1.8 eh, no? 1.7, 1.8. Yung maganda-maganda, 2. Eh, yung lagay natin. Oh, sa lagay 400, hinog po yun. Meron kang siniguelas ng mag-isang bundle.
Magkano po yung isang ganyan?
Ganyan mo lang, oh.
Ito, 800, 600. Mahilig sa siniguelas dyan. Ito, hinog na hinog. Salamat. Dito kay Ate Helen, meron tayong pipinong puti, pipinong bakla. Alamin natin magkano ang presyo. Ate Helen, magkano yung puti mo ngayon, pipino?
15.
Ha? 15?
Nabili na ko yan.
15 daw. Eh, yung bakla?
Parehas lang.
Parehas lang. Okay. Tatabi tayo ni ano. Ay! Good morning, sir. Shout out ba tayo? Sige, shout out po tayo. Taga saan po ba kayo?
San Miguel.
Ah, sa Bulacan. Taga San Miguel, Bulacan.
Pitong dayo.
Ah, kamusta naman po yung pag-ano natin dito, pangangalakal? Okay lang. Ah, <laughs> anong pangalan niyo, sir?
Sa asawa ko naglalaba ngayon.
Abi, ha? Abi, ay, ito si Billy. Ay, Billy. Ah, ito na. Oh, shout out daw sa asawa ni Sir Billy. Naglalaba. Baka namamalansya pa mamaya. Maglalaba, mamalansya, magluluto. Para pagdating mo doon, okay na. Ano nakuha natin gulay ngayon? Ay, bonito. Ayun, bonito pati morado, ano. Yeah. Okay. Ingat, sir, ano. Yeah. Dito tayo kay Madam. Madam Lara, magkano yung morado mo ngayon? 25 sa bonito natin. 30. Salamat. Dito sa Tokayo ko, meron siyang mahabang kalabasa. Magkano yung mahaba natin kalabasa ngayon? Asking price?
Ah, 15 po, asking price.
15. Eh, anong talong yun?
Kay Tokayo mo, hindi ko alam sa talong eh. Alam ko lang na talong yung ano eh.
Eh, magkano yung asking price nito?
Yan, 13. Segunda lang yan.
Segunda na mucho, yan, oh. Oh. Ito upo mo, balag ba, gapang?
Dati pong balag yan, eh, sa dami ng bunga, bumagsak.
Gumapang.
Gumapang na lang.
<laughs> May ganun ba talaga? Magkano yan?
Ah, 7.
Kaloko nitong tindera. Hindi lang pogi, maloko pa. Eh, yung miracle natin.
Ayan, ang ano. Then, ano po na asking namin 15.
15. Okay, salamat. Yan, dito tayo kay Ate Bioli. Ate Bioli, ang gaganda ng siling Taiwan mo. Magkano ngayon? Alam ko, tumataas yan eh. Magkano ngayon? Ha? Ha? 90, oh. Eh, yung ano natin, yung ganitong sultan. Malaki, oh. 80, yan. Anong talong to? Mura, ano ha? Mucho ba to? Magkano ito? 25. Sa luya natin ngayon, magkano?
Yung puno yan natin.
85 to 90. At siyempre dito kay Junjun, yung kanyang pinagmamalaking pechay.
Kano yung okra mong ganito?
Ayan, maraming pechay dito araw-araw, pati mustasa eh.
Tita Pioli, nasan yung siga ko?
Ha? Kano?
Alamin natin yung presyo.
Brother John, magkano yung pechay natin ngayon?
150 po.
150 sa mustasa. Na ano, nabutas. Ayan o.
Ganyan na lang po, ala nang siya.
150.
Meron ba? Baka meron ako doon. Kanina pa ako
Tapos itong mustasa, tanongin natin.
Lumpia, palabok, biyon, malabon.
Magkano yung mustasa mo?
300 po, 350.
300, 350, tapos yung pechay?
Ang masasap ang pechay po natin, 15.
15. Napakamura ng kanyang pechay. Nabuksan pa ang isang kanya.
Minumura po yan. Kaya nga po, na-stress ako agad.
<laughs> Na-stress agad. Kaganda ng pagkabuhat, baligtad eh.
Binibitbit.
Ito, tanong natin. Madam, magkano yung good na good na good na luya, yung pinakamaganda? Ayan, mas mura pa nga. Yung iba, 140 to 130. Yan, oh. Kaganda ng mga luya, malalaki. Kasi pag naman mag-bundle ng dalawa. Ere, oh, may papayang hilaw, okra, alugbati. Unahin natin pa. Ore, okay, may kausap, sandali.
Saka na.
Boss, magkano na alugbati mo? Ayun ang tumaas, ba't gano'n, ano?
Sige.
Minsan lang tumaas ng 4.5 eh, sandali lang. Ngayon, 2.5. 250 per bundle. Nari yung okra mo, magkano?
Eh, wala pa pong tawad.
Pero magkano ang tuturong dyan?
Ang turing namin, 45.
Oh, ngayon, bumaksak ka. Mga nakaraan, 55, 50.
Opo, 65.
Ay, yung, oh, kaya nga, ay yung papaya.
65 pa pinunta kami 15 po. Yung magandang bilugan, 18.
15. Oh, eh, wala ka na naman kahapon, ano?
Ala po, andun po kami nakapaglibing.
Ah, akala ko, naglimayon ka na naman eh.
Saka pag libing, liwaliw.
Ayun, libali, okay. Thank you. Ano, sa may mais, alamin natin yung presyo ng puti saka dilaw. Yung asking price. Boss, magkano yung dilaw natin ngayon? Ah, 22 sa puti. Yan. 30, ay doble no. 22 yung dilaw, tapos doble 3 naman yung puti. Parang nagbibingo lang si boss. Tiglo, magkano yung puso natin ngayon?
Eh, yung pong maganda kong puso, inalis ko ng 20.
Magkano? 20, naalis mo. Eh, yung ano natin, galyang natin ubing ganito.
Eh, 45 lang po.
Buhat ka ng buhat, baka malaglag ka, ha? Malaglag. Baka naman, ayan, baka makunan ka, ano ha?
Umiyak lang tayo.
Oh. Dito po tayo sa ate baby ko. Alamin natin yung mga sitaw niyan dating.
Sarado yung aking pareho.
Ate Baby, anong sitaw mo ngayon?
Ate ba yung may 180, may 170, may 160.
Bulacan? Ano yun? Ano yun, Bulacan?
Yung green na maganda, ayun ang itsura, 180.
Ayan, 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 oh. 180 green. Ano ba yung bali, ano yun, yung mega, oh.
Mega.
180. Eh, yung Bulacan White?
Yung Bulacan White, meron ako inalis na 170, may 160.
170, yan. Wala tayong mariposa ngayon, ano?
Meron, di pa na, ang asking ko 1.5.
1.5. Yan ay mariposa, 1.5. Yan. Medyo angat po talaga yung ano, yung sitaw. 1.5, mariposa, 1.6. Yung Bulacan White, 1.8. Yung mega. Kaya mahal yung ano, yung mga sitaw natin. Ay, anong talong to? Magkano yung mucho natin ngayon? O, 25, napakamura. 25 per kilo, 250 per bundle. Mura po yung ating ano ngayon, talong. Yung Taiwan, oh, umaangat na rin, 100 daw, may berde-berde pa, 100. Bali, 1,000. 1,000 yung ano, yung turing. Anong natin itong patola pala ni Ate Baby yan? May mga patola siya dito. Alamin natin. Yung malaki na magandang maganda, 250 per bundle. Yung maliit lang po, ayan, mga tulad niyan, 150. Ayun na yung 250, malaki. Ito, 150. Dito, alamin natin yung mangga. Busi, magkano yung mangga natin dilaw?
800 lang yung segunda.
O, 800 segunda. Pero matamis. Kasing tamis ng ngiti mo. Ayun, ganun sana. Siyempre, sa atin, Ate Ini, meron kang ano, kalamansi, oh.
Opo.
Magkano yung kalamansi mo?
Ang benta po, 17, 16.
Oh, tumaas na, 1.7. May 1.8 pa nga, eh, no? Eh, yung marada natin, Ate Ini.
Opo, may 18. Ay, kung po, 200.
Ah?
200.
2, eh, ang mura. Itong ano,
Naku po, eh, po na 10 piso yung maliliit.
ito, bali 100 isang bundle.
Opo. Yung malalaki namin, ayun.
Oh, ayun, oh, ayun. May malalaki naman, ano. Nagmura tayo ngayon sa ano, sa siling, ano, Sultan.
Medyo maliliit.
Okay. Thank you, Ate Ini ko. Saan pupunta? Alis ka ba? Alis ka ba?
Hindi po.
Akala ko alis ka. Nakatayo lang, tumayo lang.
Nagtitinda.
Okay, salamat. Ay, bayabas natin. Magkano na yung bayabas? 80. Yan, medyo umangat naman siya na. <laughs> 5 piso lang. <laughs> O, 80 na. Dati 70, 75 eh.
Lang, may kira nga.
Andito po tayo sa pwesto ni Idol Ed. Kahapon wala siya eh. Ngayon ito, ang dami niyang mani oh.
Idol, kahapon mukhang namiss kita. Saan ka ba naglima yun kahapon? Nang babae ba?
Tayo kahapon.
Ay.
Paghapon pa rin tayo rito kahapon.
Ah, ganun. Hindi lang nadaanan. No. Magkano na yung money natin ngayon?
Ang mali natin ngayon, asking natin niya 1.8 hanggang 1.750.
Okay. Eh, yung per kilo?
Per kilo, sa 70 lang.
Oh, 70. Ang dami pa rin money, oh. Kung gusto niyo ng pulutan, papakin.
Wala na, marami na. Order na kami lahat yan.
Ayan, tingnan mo, meron na pala may-ari. Kaya pag bibili kayo ng mani, kailangan maaga sila, no?
Maaga, oh.
Para hindi sila maubos, mga hanggang alas 10 lang, ubos na kasi, ano?
Alas 10, alas 12, wala na yan.
Ayan, okay. Kailangan maaga kayo. Hindi talaga, puro dalawa-dalawang kilo, mauubos agad yan eh. Gandang lalaki kasi yung tindero eh. Pag mangangalakal po tayo dito sa ating baksakan, yan, nakikita niyo po, sobrang init. Magdala tayo sa mga lalaki, magbalangkot tayo, mga babae, magdala po tayo ng payong. At siyempre, huwag niyo pong kalimutan uminom ng tubig, maraming tubig. Yan, oh. Napakainit po ng araw, nanonood sa ating balat, napakainit. Paalala lang po. O saan bagong dating ba yung pechay mo?
Pechay.
Magkano yung pechay?
15 po.
O, 15. Ay, yung okra natin magkano?
Ayan, nag-asking ako ng 30, puro 25 ang tawad.
30, tinatawaran 25. Yung isang bigkis natin ng ganito ang palaya.
Ayan, kahit na 40 rin, Kuya Dan.
40, yan o. Masarap yan sa sardinas.
Opo.
Salamat, Madam Jane. Muntik ko nang malimutan i-update yung kamote ni Madam Mylene. Kala ko na-update ko na. Ito, buti na lang meron pa tayo. Big, medium, small, at kamoting ube.
10, tsaka 5 daw. Hindi pa 10, 10.
May yung big natin.
Big, ano po, 280.
250 sa medium. Sa small.
Small,
120. Yan sa ube.
Mamaya na.
What? Ano, ah? 320. Sa sampalok magkano? 400 yan.
Oo nga, yung sa gitna kasi.
Muntik ko nang malimutan i-update. Dito sa ano, sa kaibigan natin si Madam Ella. Magaganda kasi yung sinibuyas niya. Madam Ella, magkano yung sinibuyas natin po ngayon?
Yung good po, 85.
Good, 85. Yan, napakaganda.
Yung ina, 200.
Oh, may ina. Ibig sabihin ng ina, 200. Tapos yung isa,
850.
ano yun? Ah, anak. Yun. Anong ito nakabalot na ito? Mangga.
Mangga.
Magkano yung mangga? Hinog.
Pero ay, hindi ko alam magkano kilo eh.
Ah, hindi sa iyo. Okay. Magkano per box?
Hindi ko rin alam, hindi akin yan eh.
Yeah. Ay, hindi pala sa kanya. Masagot kasi, hindi naman pala kanya. <laughs> Oo, hindi naman pala kanya sinasagot ang sagot eh.
Sagot ka na sagot. Di naman. May iniwan ba? Yung sa akin, hindi iniwan.
Thank you, Madam Ella. Isa po na sa pinaka-paborito kong sakadora dito. Wala ka ba siya shoutout?
Shoutout sa sarili ko.
Sinoutout yung sarili niya. Papanoodin niya. Oh, shoutout po kay Madam. Shoutout po kay Madam Ella, sabi ng sarili niya. Ere, oh, yung magaganda luya. Ana, magkano ngayon yung magaganda ng ano? Ay, kala ko si Ana. Ay, magkano yung magaganda, madam, yung ano natin, luya, yung magaganda. Ayun, talagang mahal pa rin ang ating luya. Tanungin natin. Boss, magkano yung isang bundle ng ganitong ano, sibuyas na puti? 450. Yan, napakamura yung pula. 550. Ano ba to? Hindi ito storage na. Okay, dryer. Oh. Salamat po. O, kapogit, maganda yung napagtanungan natin dito. Ito na naman ako sa kaibigan Boss J. Boss J, good morning again.
Yes, boss.
Again and again and again. Magkano ngayon yung ano natin, repolyo bundle?
200 po sa repolyo.
Medyo bumabata, ano?
Yes po.
Sa sayote,
Sayote natin, 420.
420 sa ano, labanos na puti.
Labanos po natin, 300.
Sa pechay natin, 350.
Pechay, 350.
Sa patatas, sa carrots, sa celery, 100.
Patatas po, 720. Carrot, 600. 100 per kilo.
Salamat, Boss J, ang aking boss na pogi at masipag.
Thank you po.
Siyempre, pag dinaanan ko si Boss J, hindi maaaring di ko daanan ang aking kaibigan si Madam Lani. Madam Lani, magkano yung singkamas? 30. Yan, medyo mababa. Wala na pong 45, 40, 30 na lang. Dito, tanungin natin ngayon sibuyas. Dito sa Alma, Mika, Onion and Garlic. Good morning, Madam. Ay, napakadami mo na.
Good morning po.
Ito, basta naghanap kayo ng maraming sibuyas. Ito po yung exit, oh, sa gilid lang ng exit. Magkano po ngayon ganito natin malalaking sibuyas na puti?
480 po.
Ito, storage na, no?
Storage na po.
480. Yan. Pag storage kasi mahal talaga. Itong medium na ganito, 450.
450.
Eh, yung ganito natin storage, 580.
580 po.
Yung maliliit natin, di uno ba yun?
Opo, di uno po.
Magkano di uno?
450 po.
450. Eh, yung sibuyas, bawang po natin, 680.
680 po, yung 4.5.
Yan. Ngayon, wala pa rin tayong imported, ano?
Ala pa po.
Sana puro ganito pa lang ang ano natin. Puro ganito na lang sana. Sana marami maaning sibuyas yung mga kagulay natin, mga ka-farmers natin. Maraming salamat po, madam. Yan na, kung kailangan nyo ng sibuyas, ito lang po yung exit, oh. At nasa gilid po siya, pangalawang pwesto. Alma, Mika Onion and Garlic Vegetable. Salamat po, madam. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Andito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte.
Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan, para lagi po tayo naka-update sa mga presyo ng ating mga gulay. At para sigurado tayo, puntahan din po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Yan po, nakikita niyo po, naglalakad ako sa init ng araw. Kaya huwag niyong kalimutan magdala ng payong sa mga lalaki naman. Katulad ko, lagi ako nakasombrero, may takip po mukha. Natatakot umitim, maitim na nga po, natatakot pang umitim. Ingat po tayo sa init ng araw. At huwag palagian po natin uminom ng tubig para hindi po tayo ma-dehydrate. Maraming salamat po sa panonood. Again and again, see you tomorrow. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow po. Bye-bye.